Hello ATINS, unsuccessful pagsalubong daw sa SB19 sa Japan Airport. May mga kunting nadismaya naman pero okay lang dahil tagumpay naman ang pagdating at pag-touchdown ng SB19 sa Japan at syempre mag-concert tuloy-tuloy lang sa Japan ang SB19 at pagbigyan ang kahilingan ang ating boys SB19 na magbigay ng saya at entertainment sa mga ATINS sa Japan at ibang lahi. Kaya naman wag nang magtampo mga Pilipino at mga ATINS sa Japan. Siguro ay pagod ang ating boys SB19 dahil sunod-sunod ang kanilang events at concert sa Pilipinas at sa labas ng Pilipinas.